Another day, another cup delivery tayo, mga ka-quality. So papakita ko lang ng mabilisan yung kinuha sa atin ng VIP client natin na si Boss JM. Ito yung kinuha niya sa atin, tatlong cups. Unahin natin tong ape face ni Bossing. Ayan, by Bathing Ape, Ape Universe. Solid niyan, mga ka-quality. Paikutan lang natin ng mabilis. New Era flag. Tapos, yung likod niya, Ape by Bathing Ape. Snapback. Ape by Bathing Ape. Ape shall never kill ape. Solid nito. Ito yung loob. Tapos, 100% wool, medium large. Tapos, ito din kinuha ni Bossing yung Pirates natin na 950 snapback. Solid din yan, no? May available pa ako nitong Pirates, ha. Kaya sa mga naghahanap ng Pirates, may available pa tayo nito. Tapos, etong Indians natin. Ayan, Indians, may available pa rin ako nito. Kaya kapag ka gusto niyo to, PM lang kay mga ka-quality. Big shoutout ulit kay Boss JM. Yan, VIP client ko yan. Thank you, thank you, Bossing. Padala na natin tong mga cups niya.